Hi guys! Good afternoon, good afternoon! Magluto muna tayo, magluto tayo ng merienda, guys. Ayan. Mag ano tayo, gata tayo ng saging. Saging. Saging at saka kamote. So, gagataan ko siya, guys. Iluluto ko siya sa gata. Natin, tapusin natin balat itong saging. Para matapos. Ayan. So, babalatan natin, guys. Babalatan natin ang ating saging. So, medyo, ano, yan. Balatan natin si saging. Kasi para luto tayo, guys, ng merienda. So, sa Bicol, guys, masarap ang, ano, laging ganito. So, kung tawagin ito, guys, ay pinakro. Pakro ko siya kung tawagin. So, eto guys. Saging hilaw at kamote. So, iluluto ko siya, guys. Eto, may niyog ako. So, kakayurin ko pa rin ito, guys, ang niyog. <laughs> Kakayurin natin. So, tapusin muna natin ang merienda. <laughs> Luto tayo ng merienda para pang partner sa kape. Siya, guys, medyo marami na. <laughs> Ayan, di ba? So, magluto-luto tayo ng merienda natin. At eto na, guys, at medyo tama na. Marami na, guys, yung ano. Marami na. Pwede na natin ang saging. Yan, no? So, hiwain na natin, guys. Tapos, maggata tayong ano. Kailangan natin hiwain kasi medyo, ano, para madali. Ayan. Para mag-absorb, guys, yung gata. Mag-absorb sa saging. Oh no, nahulog pa. Ayan. So, hiwaon natin, guys. Ayan. Tapos, magkayod tayo ng niyog after this. Ayan. Diba? Para malasa naman din yung ating merienda. So, ayan. Ito naman kamote. Para malasa din. Magkayod tayo ng niyog, guys, kasi para ano, ayan. Iluluto natin sa Saging at saka kamote. So, buhay probinsya tayo guys. Kaya ganito. Kakayurin lang natin sa mano-mano. <laughs> Buhay probinsya guys. Kayod, kayod, kayod. Presko guys. Ang lamig dito ngayon. Medyo malamig-lamig ang panahon. Presko. Kapot na guys. So, gataan natin. Luluto natin sa gata yung ating ano. Ayan. Ito siya guys, yung kinayod na niyog. At syempre, ito yung kamote at saging. So, iayos natin siya guys sa kaldero. Ayan, ang saging at saka kamote. Ayan. Diba? Mukhang umapaw guys. Ito siya guys. Ayan, para ayan siya guys. Tapos, ano tayo ng gata. Guys, lalagyan. Ito na yung gata guys. Ayan. Isasabaw natin dyan guys. Tapos, lalagyan natin ng kunting asin lang guys. Asin. Asin lang ititimpla natin dyan guys. Asin lang ang ating ititimpla. Ayan. Asin lang guys. Okay guys, ilagay na natin yung gata. Isabaw na natin. Oh. Ayan guys. Takpan na natin. Siyempre, iluto na natin siya. Isalang na natin siya guys. Ito natin yung kaldero. At eto na nga guys, isalang na natin. Yan. Salang na natin ang ating ginataan na saging at kamote para pangmerienda natin mga kalangga. Ayan.
Ayan na, sasalang. Magandang magandang hapon guys ha. Nagluluto lang ako ng merienda. So hintayin natin yung ating merienda na ginataang saging at kamote. Kung tawagin dito guys sa Bicol ay pinakro. So, eto guys, naghintay ako, nagluluto ako ng pangmerienda guys. Kaya medyo, ngayon ko lang ayusin ang aking buhok guys. Hello guys! Ayan na yung ating kamote at saging. Kumukulo na guys. Ayan na yung gata at yung yelong-yelo guys ay ang kamote. At eto naman yung saging, yung medyo light lang siya guys. Kaya ayan na siya guys. Waiting na tayo para sa maluluto siya. Kaya malapit na maluto ang ating ginataang saging at kamote para pang merienda. Eto na guys.